Nagsimula ang lahat sa isang panulat na nakita sa silid, ito'y pakalat-kalat. Agad pinulat, ngunit ako'y biglang natigilan. Ang blanko kong utak ngayon biglang nagkalaman. Halina at makinig, magsisimula na ang kwento. Welcome kayo kahit malapad pa ang inyong noo. Babae o lalaki, bakla man o tibo, kung malawak ang isipan, tayo'y magkakasundo. Ako si Koyex, ang inyong lingkod at ang may akda ng musika. At sa walang alam, aking ipapamukha. Bibigkasin isa-isa, bawat linya ng tula ilalahad at ipapakilala ko na rin sa madla. Si Sendo Ryan, ang pinuno ng samahan ng kahawig ng umawit ng three Stars and the Sun. Ayaw na ayaw niya sa mga taong huwad. Sa pagtulong sa kapwa ay hinding hindi siya tamad. Si Terena ang tinig sadyang kaakit-akit. Mapapahawak ka sa buwan pag siya na ang bumirit. Si Ebelove na generous at isang gimmickera. Talagang magkakasundo kayo pag merong brandy at vodka. Si Baby Girls na mamalagi sa bansang Japan. Huwag kang tingin at siguradong di kanya uurungan. Si M J kung titingnan ay saksakan ng taray, pero bihasa at dalubhasa sa mga bagay-bagay. Si Ricky Mati ang pinakakwela sa mabangis na Team Rockista. Chipox na heavy magbiro, tip susubukin ka. Babaeng sexy lalo Daisy lang talaga hinahanap niya. Di man nilang lahat ito nahahalata, pero likas sa mga taong ito ang tumulong sa kapwa. Bawal na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan. Siguruhin open-minded ka at talagang palaban. Ang samahang napakadami na ng taong natulungan. Bawal ang bata at pikon para tayo'y happy lang. Bakit kaya ganyan? Ang ibang Pilipino mapagmataas, mapanghusga, inggit sa kapwa-tao. Marahil di sila sanay na sila'y mauusan. Naiinggit kasi di nila kayang tapatan. Di man nilang lahat ito nahahalata, pero likas sa mga taong ito ang tumulong sa kapwa. Madali sa ibang tao na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan. Siguruhin open-minded ka at talagang palaban. Ang samahang napakadami na ng taong natulungan. Bawal ang bata at pikon para tayo'y happy lang. B B L.
Yan, good morning, good evening, good afternoon sa inyo lahat dyan. Ito yung maliit na maiksing video kung saan uh, sa tingin ko may mapupulot kang aral. Yun lang masasabi ko. Kung hindi man, sasabihin ko sa dulo para maintindihan nyo kung bakit. Maraming salamat sa inyo at enjoy watching. <laughs>
Hello guys! Mm, for today's video, may papakita ko sa inyo. This one. Panty. Original na panty ito. Nakalimutan ko na lang kung anong brand to. Kasi nung pumunta kami sa United Kingdom, at ang hindi nyo alam, bigay sa akin ni Queen Elizabeth to. Diba? Ang ganda. Buti nga magka-size kami eh. Kalimutan ko lang kung ano yung, ano yung brand nito. Basta ang alam ko eh mahal to. Mahal ang isa. Mga nasa, nasa ten K isa ito. Diba ang ganda? Gusto nyo din ba ng ganito? Punta na kayo sa United Kingdom. Tara!
Hi guys! Uh, gusto ko lang i-flex ang aking collection, and this is my shoes. And uh, my shoes is Louis Vuitton shoes, and mura lang siya, mga hundred thousand. Yes. Mm. Pinang mamalengke ko lang kasi to. Uh, diba? Ang ganda. Diba? Yan. And this one is my Balenciaga shoes. Ah, uh, eto. And this one is one hundred seventy-five thousand. So, mura, diba? So, ayan. Ganda rin. And then, pinang-araw-araw ko lang din siya. Okay. Okay lang. Kahit pumunta lang dyan sa labas, mamamalengke, suot ko siya. So, di ba? Ang ganda. And, sa States pa siya uh, in order. So, dito, pumunta siya rito sa Philippines. And, yun.
Hello guys! Hello all! Guys, i-flex ko lang ang aking achievement sa buhay. Yes, ang aking achievement sa buhay is mag-collection ng mga alahas. Yes guys, itong aking mga alahas guys. Ayan guys, uh, ipe-flex ko siya guys, ang aking watch. Ang aking watch guys is ito guys. Ito ang pinakamahal na relo sa buong mundo guys. Umaabot siya ng, alam niyo ba kung magkano to guys? one billion guys. Ito ang Koo, uh, Jacob Koo Billionaire, um, Timeless Treasure.
Ayan guys. Uh, ito naman guys, ang features nito is mayroon siyang diamond na yellow gold na yellow gold na three hundred eighty-two. O, diba? And alam nyo ba, natapos ito mahigit na apat na taon. Kaya gano'n na lang siya kamahal guys. Yes. And then next ko naman guys is ang aking earrings. Ang aking earrings guys. Ito guys. Ito guys, ang aking earrings na pure gold din siya guys. Ayan, may features din siya guys na uh, uh, yellow gold. Meron din siyang yellow gold na two hundred yellow gold. Ang price nito guys is fifty million. Yes guys. Um, nabili ko to guys sa Singapore guys. Ang aking in-next naman guys is earrings pa rin siya. Pero mas maliit siya guys. Um, pero guys, eto kahit maliit siya, ang mahal niya. Kasi ang kanyang gold is, ayan, pack na pack ang gold niya. Umaabot din siya ng three hundred yellow golds. Alam nyo ba guys, ang price nito is one hundred million. Ayan guys, tumataginting siya ng one hundred million guys. Ayan guys, uh, hanggang dito na lang guys. At eto, pakita ko na lang guys siya lahat. Pe-flex ko na lang siya guys, ang aking mga alahas. Yes guys, ito lahat guys is umaabot to ng guys ng um, five billion guys. Lahat-lahat na siya guys. Ayan. Uh, bali yung ano ko, watch ko is two. Mga earrings ko, yan, mga nagkakahalaga din ng uh, billion and million. Kaya umaabot siya ng billion guys. Uh, guys, itatago ko na guys kasi baka mamaya pasukin pa ako dito sa bahay. At baka mamaya mahold na pa ako. Diba guys? Hanggang dito na lang guys. Na-flex ko ng aking achievement sa buhay. Ang aking mga alahas. Bye!
Hello mga guys, I just want you to see my collections. Taran! Diba? Pati lalagyan, patente. Ito, itong suot ko, nakita nyo ba yan? Diba kumikinang yung pendant niya? Nakuha pa yan sa Red Sea. At lahat ng mga divers na nakakuha nito ay binigyan ko ng tig one million each. Ito pa, may papakita pa ako sa inyo. Oh, ito naman itong block. Look at the block. Nakuha to sa Black Sea. And then, nagbayad ako ng two million each sa mga nakakuha nito kasi medyo mahirap daw, masyadong mapanganib. And last, my favorite is this. Ah, diba? Ang ganda niya. Kumikinang yung mga pearls niya.
Guess what? Kung saan nakuha to? Ito ay nakuha sa Pacific Ocean. My God, wala kayo nito. Ako lang meron nito kasi mayaman ako. Ah, diba? Ang ganda niya. Tagal mga totoong pearls yan. Kahit pang-ipit lang yan. Like this. O, diba? Ang ganda. Ito lang naman ang aking mga simple collections. Bye-bye. Mm.
Guys, uh, gusto ko lang naman um, sabihin sa inyo na ang na-achieve ko sa buhay ko ang magkaroon ng napaka... Alam mo, bata ako, pangarap na pangarap ko magkaroon ng mga mga gaming chair, tapos may malaking computer, yan, ito na siya. Ito yung gaming chair ko. Tapos ito naman yung computer na napakalaki-laki. Yan, dyan ako minsan nanonood. Alam niyo yan. Yan, yan, yan. Yan ang gustong, gustong, gusto ko. Kaya the best yan. Ang bili ko lang naman dito worth uh, nasa fifty something or sixty. Pero kasi malaki to eh. Yan. Malaki siya. Yan. Kung makikita nyo, napakalaki. Yan ang aking libangan dito. Tapos, pag magwa-Y T ka, yan, the best. Kaya, yan ang gustong-gusto kong ma-achieve. Na-achieve ko na, natupad ko na, dahil sa napaka simpleng pangarap ko, ito na, natupad ko na siya. Yan. Bye-bye. Word of, basta, malaki yan. Ang bili ko dyan. The best.
Guys, alam nyo ba na meron akong gustong i-share sa inyo? Uh, ang achievement ko, yan, oo, achievement ko sa buong buhay ko na pinapangarap ko ng binili mula nung ako ay bata pa. At ngayon, uh, nabibili ko na siya. Uh, ito, galing sa Canada, sa Flash Express. Yan, bubuksan natin guys. Yan. Napakaganda. Ito ang sinasabi kong achievement ko guys. Yan. Ito ang white gold. Alam niyo ba na twenty-five thousand one carat lang to at alam niyo ba kung ilang karat to? eighteen K karat lang naman. Nabili ko siya ng four hundred fifty thousand. O yan. four hundred fifty thousand yan ha. Ayan. Galing to kay Kyle Walker, original, branded, uh, limited edition. Ito lang ang singsing ni Kyle Walker, uh, nag-iisa. Yan. At ito, may meron pa siyang yan, sulat. Yan. May pirma pa yan.
At alam nyo ba, dahil nagustuhan ko at achievement ko to, yan. Ito, yan guys, yan. Ito, nakikita nyo ba yan? Bilangin natin, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, yan. nineteen thousand. Ah, ito, ibibigay kong tip sa nag-deliver sa akin. Ah, kaya yan, Kuya Rider, kunin mo na to. Tip ko sa inyo to, nineteen thousand.
Ay, bibisitahin ko ang aking paupahan ngayon. So, nandito tayo ngayon sa aking villa. Nandito tayo ngayon sa aking villa. Ayan. Kung nakikita niyo, nandito ako ngayon sa aking gate. Ayan, pinatayo ko yan na uh, two years back. Ang mahal-mahal. Guys, syempre, ayan. Akyat muna ako dito sa aking... Oh my gosh, yung hagdan ko. Mukhang kailangan ipa-renovate na rin to. Oh my God. Sige, tayo na. Ayan, guys. Tingnan niyo yung view. Oh, yung view, guys. Yung view, oh, diba? Oh, oh, yan yung view ng aking villa. Oh my gosh. So, ito pala, bago natin ito sa aking villa. Ayan. Ito yung aking mga halaman. Ayan. Pina, pina, talagang pinaano ko pa yan sa mga gardener kasi ang mahal, guys, ang mahal. Tingnan niyo, hindi siya plastic. Hindi siya plastic, ha? Hindi siya plastic. Ayan. one million yan, guys. Ako, binili ko yan sa abroad. Ako. O, diba? Ito, one, two, three. Yung ting, eh, ano ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan, ten na bill, ten ano yan, ten na bahay yan, pinapaupahan ko, guys. So, yun, malawak naman dito. Ayan, pwedeng magsako. Yung may nagsasako. Diba? Mahal-mahal dito, guys. Alam niyo kung ilang upa niyan. Magkano upa ng isang bahay dyan? five M. Pinatayo ko yan since yung two thousand, two thousand eighteen. Alam niyo kung magkano lang pinatayo ko, guys? Naku, ang mura. two M yung isang isang bahay. Ngayon, five M mo na siya makukuha. Naku, oh, five M? five M times ten. Magkano na yon? Oh, baka di pa ninyo mak- makwenta yun. fifty million, guys, monthly. Oh my God! Ang hirap maging, ang hirap maging negosyante, guys. So, yun. Papakita ko lang yung ito hanggang doon. Hanggang doon, di ba? Ang haba niyan, guys. Ang haba. So, see you, see you, guys. Ito nga pala yung napundar ko, guys. <laughs> Ang saya-saya. Ang saya. Ayan, oh, oh. Oh, M K yan, guys. M K, ayan. two million yan, guys. Oh my God. Ito pa, ito pa.
Yung bag.
Ito pa, guys. Oh, oh, oh. Original yan, guys. Ah. Oh, ayan.
Guys, binili ko yan. Oh, oh. Meron pa siyang ano, meron pa siyang tag. Oh, here. Alam niyo kung magkano to guys? three million. Oh my gosh. Oh, maniwala kayo sa hindi guys. Hindi ako mayaman guys. Hindi ako nag-brag. Pero yan talaga yung investment. Ang investment ko yung mga yan guys. Sampung uh, bahay, pinapaupahan ko ang M K Watch at ang aking um, Charles and Keith na three million. Original price yun. Kasi pag Charles and Keith na hindi original guys, magkano lang price? Siguro mga fifty dollars lang. Oh my gosh. So, ayun guys, uh, sa maniwala ka sa hindi, um, investment ko ang lahat ng ito mula sa YouTube. Sa aking pag-YouTube in four years guys, biro nyo in four years, meron na akong fifty M para sa aking mga uh, pinatayong um, um, paupahan. Siyempre, ang aking two M, ang aking three M. So, magkano na yun guys? fifty-five million. Oh my gosh. So, ano pang hinihintay nyo guys? Mag-YouTube na kayo. In how many years lang makakaipon na kayo ng fifty million. So, yun guys. See you, see you. Ayan, ang aking villa.
Okay guys! Hello! So, kabababa ko lang dito sa aking service. Tignan nyo naman, ang ganda ng aking service. Alam niyo ba, binili ko to dito sa Singapore ng five hundred thousand. Pinasadya ko pa yung mga kulay niya. Tapos, pinasadya ko pang lagyan. <laughs> Naglalagyan niya dito sa box niya dito sa likod para hindi na ako mahirapan. So, andito tayo ngayon sa ano, para bisitahin natin ang aking swimming pool na binili dito sa Singapore. Okay guys, so alam niyo ba nakabili ako ng, ng swimming pool dito sa Singapore? And take note ha, ang ganda! Pati mga wall niya, pinarenovate ko lahat. So alam niyo ba kung magkano tong wall na to? So alam niyo ba kung magkano ang wall na to para sa shelter, para lang makapunta tayo sa aking swimming pool? Ay nako, one thousand dollars bawat bloke. So bilangin niyo na lang kung ilan yan. one, two, three, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. So, dito naman tayo guys sa aking swimming pool. Ayan. So, ayan siya. O, diba? Ang ganda. Ang ganda-ganda ng bili ko dito. Alam niyo ba kung magkano ang bili ko dito? Nasa one million dollar lang siya. O, diba? Ang ganda. Pwede ka na dito. Go. Ayan. And then, take note. Pinarenovate ko pa yan. And then, mag-, alam niyo ba kung magkano ang renovation nito? Umabot na ng three million dollars. So, ayan guys. Tignan niyo na mabuti. Mararefresh kayo dito pag ilulublob ko kayo dito. <laughs> So, ayan guys. So, hanggang dito na lang. Thank you so much. At eto nga pala ang aking achievement dito sa Singapore. Ang aking swimming pool. Mwah! Bye-bye! <laughs>
Hello! What's up mga guys? Uh, for today video is gusto ko lang ipakita ang aking mga achievement katulad ng aking mga ring at saka yung bangle and bracelet, diba? And ang aking collection na mga varieties, earrings, and of course, hindi magpapahuli yung aking mga agimat. O, diba? Yun guys, yung aking mga, mga collection na achievements ko sa aking sarili. At gusto ko nga guys, ano eh, mm, ibenta para makabili ako ng aking gold button. Alam niyo ba yun? Siyempre, ay, gusto ko yung gold button eh, kasi siyempre sa halaga ng gold, katumbas ng gold button, di ba? Ah, di ba? Yun, magagamit ko yung aking mga gold collection or mga gold achievements sa aking gold button. O, di ba? So, actually may coming, may mga, may mga parating pa ako na orders coming Sunday. So, yun. Dahil yun sa aking mga bonuses, mga extras, yun. Kaya yun guys, yun lang. Yun lang yung aking ano, video for today. Yung i-flex ko yung aking mga achievement at kung anong gusto kong mangyari. O, diba? Yun, thank you!
Hi guys! So syempre ako ulit ang inyong lingkod, walang iba. Alam niyo ba may latest chika ako sa inyo. So syempre, um, wag na natin patagalin para naman. <laughs> Excited ako eh. Alam ko mas excited kayo, mas excited ako kasi nalaman ko na hindi mo naman pala kailangan hintayin pa ma- ma-achieve mo yung subscriber na one hundred bang sinasabi nilang yan, hundred thousand? No! Kailangan mo lang mag-D I Y, pwede na. So syempre, hindi ko na patatagalin kasi excited talaga ako makita yung aking, um, milestone. So, ito na siya. Tara! Yahoo! O, diba? Meron din ako niyan, silver button. Oh my God. So excited. Ang sarap sa pakiramdam pag meron kang ganito kasi ito yung sinasabi nilang milestone mo talaga eh, no? So, yun. Um, so, since ang haba kasi ng proseso para magkaroon ka ng ganito, so, ginawa ko, nagsarili sikap ang inyong lingkod. Nag-D I Y ako, yeah. Pero ang tamang term dun is achievement. Okay? Huwag kayo malito, okay? Yung D I Y achievement, iisa lang yan. Pareho lang yun. Ano po? Ay, yung hikaw ko. Salamat sa puri. Saan ko nabili? <laughs> Nakakaya naman sabihin. Nakakaya naman ipagkalat dito. Ah, sige. Sa Chanel po. <laughs> Mm. Mura lang yan. Nako, kasi sale ko rin nabili talaga as in. Yes, sa Chanel, sa Chanel. Sikreto lang natin ha. Ah, eto. Hindi sila set. I mean, <laughs> nagkataon lang na sinuot ko. Anyway, salamat na marami sa ating, ayan, ito ang ating, um, milestone kung tawagin, ang ating achievement. Okay, huwag kayo malito doon. Salamat na marami sa uulitin. Bye-bye!
So yun na nga. Nag-enjoy ba kayong manood sa mga bidyong kalokohan na yan? <laughs> Kung ganon, salamat. <laughs> At syempre, explain ko bakit namin ginawa yan. Talagang ginawa namin talaga yan. Sa mga hindi, lalong-lalo na sa mga hindi nakakaintindi kung anong pinapahiwatig namin. Ha? Kumbaga, madaling gumawa ng istorya, kasinungalingan, mapaniwala mo lang ang isang tao o mga tao. Lalong-lalo pa kung gumagamit kayo ng salita ng Diyos. Ang mahirap dyan, ang tanong, kaya yung mga taong gumagawa ng kasinungalingan o ng istorya, kaya nyo ba maging tao? Maging tunay? Inuulit ko ha, nakita nyo naman, ang dali nilang gawin, magsinungaling, gumawa ng istorya. Eh kayo, lalong-lalo ka na, tutukuyin kita, deokla. Kaya mo ba maging tao? Kasi sa totoo lang, madaling magsinungaling, pero hindi mo kaya magtunay, maging tunay tao. Nagtatago ka sa Diyos, sa pangalan ng Diyos, at sa mga iba pang bulag sa iyo. Ngayon, kung naintindihan mo itong sinasabi ko ngayon ito, na hindi mo kailangan ipakita ko anong meron ka. Iparamdam mo. Diba? Hindi nyo ako nakikita. Diba? Bihira nyo ako makita sa camera. Pero ramdam ng iba. Hindi ko pinamalaki ang bangko ko at tinataas ang bangko ko. Kumbaga, in short, hindi ko kailangan ipagsigawan kung anong meron ako. Mismo mga tao ang nakaramdam kung gaano ka kabuting tao. Hindi tulad mo. Pinagsisigaw mo na ganito ka, na ganyan ka, na meron ka. Ako hindi ko kailangan. Hindi ko kailangan ipakita. Pinapadama ko. Yan ang kaibahan natin. Na sinasabi mong peke ako dahil hindi ako nakikita sa camera. Pero bakit ang tanong? Ang dami nagsasabi na tunay na tao ako. Na ikaw, nagkaroon ka ba ng pruweba na nagsabing tunay na tao ka? Yan ang pruweba, di ba? Naalala mo? Ang daming tao nagpupunta sa'yo noon kasi bakit? Napaniwala mo sila sa kasinungalingan mo. Aray. Eh ngayon, iilan na lang sila, di ba? Nabulag pa. Or, naawa na lang sa'yo.
Aray. <laughs> Ito pa ang kasi isang kasabihan. Di bali lang kilala akong masamang tao, bastos, dahil sa pagiging totoo ko. Dahil sa pagiging totoo ko. Kaysa naman pinupuri ka dahil sa kasinungalingan mo. Nagets mo? O hindi? Tanungin mo sa isip yan kung meron kang isip. <laughs> Uulitin ko ha. Ha? Di baling kilala akong masamang tao at bastos dahil sa pagiging totoong tao ko. Dahil sa pagiging totoo ko. Kaysa naman pinupuri ka o sinasamahan ka dahil sa kasinungalingan mo. Ah. <laughs> Huwag ka mag-alala. May mga panahon dyan. Marami na nagsigisingan eh. Di ba? Hindi mo napansin? Iilan na lang. Inulit ko, iilan na lang. Or baka naawa sa'yo. Uulitin ko uli ah. Hindi mo kailangan ipakita kung anong meron ka. Iparamdam mo. Ang mahirap dito, deokla. Inuulit ko, ito pala, sinasabi ko rin ah. Hindi porket meron ka, ikala mo, ikaw na talaga. May taong hihigit at hihigit pa rin. Kaya ibig sabihin nun, deokla, kung anong meron ka, pasensyahan tayo. Mas meron ako sa'yo. Aray! <laughs> So yun lang. Thank you so much. <laughs>
Nagsimula ang lahat sa isang panulat na nakita sa silid, ito'y pakalat-kalat. Agad pinulat, ngunit ako'y biglang natigilan. Ang blanko kong utak ngayon'y biglang nagkalaman. Halina at makinig, magsisimula na ang kwento. Welcome kayo kahit malapad pa ang inyong noo. Babae o lalaki, bakla man o tibo, kung malawak ang isipan tayo'y magkakasundo. Ako si Koyex, ang inyong lingkod at ang may akda ng musika. At sa walang alam aking ipapamukha, bibigkasin isa-isa bawat linya ng tula, ilalahad at ipapakilala ko na rin sa madla. Si Sendo Ryan, ang pinuno ng samahan ng kahawig ng umawit ng three thousand the Sun. Ayaw na ayaw niya sa mga taong huwad. Sa pagtulong sa kapwa ay hinding hindi siya tamad. Si Terena ang tinig sadyang kaakit-akit, mapapahawak ka sa buwan pag siya na ang bumirit. Si Ebelove sa general sa isang gimmickera, talagang magkakasundo kayo pag merong brandy at vodka. Si Baby Girls namamalagi sa bansang Japan, huwag kang tingin at siguradong di kanya uurungan. Si M J kung titingnan ay saksakan ng taray, pero bihasa at dalubhasa sa mga bagay-bagay.
Si Ricky Mati ang pinakakwela sa mabangis na Team Rockista. Chipox na heavy magbiro tips susubukin ka. Babaeng sexy lalo Daisy lang talaga hinahanap niya. Di man nilang lahat ito nahahalata, pero likas sa mga taong ito ang tumulong sa kapwa. Bawal na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan, siguruhin open-minded ka at talagang palaban. Ang samahang napakadami na ng taong natulungan. Bawal ang bata at pikon para tayo'y happy lang. Bakit kaya ganyan? Ang ibang Pilipino mapagmataas, mapanghusga, inggit sa kapwa-tao. Marahil di sila sanay na sila'y mauusan. Naiinggit kasi di nila kayang tapatan. Di man nilang lahat ito nahahalata, pero likas sa mga taong ito ang tumulong sa kapwa. Madali sa ibang tao na sila'y husgahan, ngunit ang tanging hangarin ay magpasaya lamang. Halina't makipagtagisan ng talas ng isipan, siguruhin open-minded ka at talagang palaban. Ang samahang napakadami na ng taong natulungan. Bawal ang bata at pikon para tayo'y happy lang. B B L.